Ronnie, nagkunan ng video kung paano itrato ang trabahador. Hindi inasahan ng marami na ganito pala talaga ang tunay na ugali ni Ronnie. Talagang nakunan pa ito ng video habang ginagawa ang bagay na ito sa kanilang trabahador. Makikita kasi na nagpapagawa sila ng bahay at ganito niya pala itrato ang kanyang mga construction workers. Matatandaan niya na sa kabila ng mga nakakakilig na ibinabahagi ni na Cherry at Ronnie na videos online, ay may itinatago palang hindi magandang ugali ang isa't isa. Madami ngang isiniwalat si Ronnie sa social media tungkol sa hindi magandang ugali ni Cherry. Samantala, ang tanging hinanakit lang ni Cherry na ibinahagi nito sa social media ay ang tungkol sa kanyang anak. Ang hiling lang daw ni Cherry ay makahanap siya ng lalaki na tatanggapin ng buo ang kanyang anak. Kung matatandaan niya rin ay binatikos si Boy Tapang sa ginawa nito sa bunsong kapatid. Papasok na sana ito sa kanilang school. Ngunit biglang hindi ito pinapasok ng kanyang kuya Ronnie. Dahilan nga ni Ronnie ay isasama niya ito na manghuli ng isdang uulamin nila. Hindi nga nagustuhan ng ilang netizens ang ginawang iyon ni Ronnie dahil mas mahalaga ang pag-aaral ng kanyang kapatid kaysa manghuli ng isda na kayang-kaya naman sanang gawin ni Ronnie mag-isa. Ngunit paano kaya itrato ni Ronnie ang kanilang mga trabahador? Usap-usapan nga ngayon ang ginawa ni Ronnie sa isa sa mga nagtatrabaho sa kanyang pinapagawang bahay. Caption nito, nagtrabaho pa rin siya kahit birthday niya. Hashtag Boy Tapang. Nalaman umano ni Ronnie na birthday ng kanilang trabahador ngunit pumasok pa rin ito para magtrabaho. Kaya naman naisipan niya ni Ronnie na isorpresa ito. Nagpabili nga si Ronnie ng cake at dalawang manok para ibigay sa kanilang trabahador. Makikita nga ang saya sa mukha ng kanilang trabahador nang ibigay na ni Ronnie ang kanyang munting sorpresa. Mangiyak-ngiyak na ang trabahador nila Ronnie sa sorpresa na inihanda sa kanya ng binata. Tinawag nga ni Ronnie ang iba pang nagtatrabaho sa kanyang bahay para kantahan ang kasamahan nila nagdiriwang ng kaarawan. Hindi nga lang natatapos doon ang sorpresa ni Ronnie dahil binigyan pa niya ito ng five thousand na cash. Makikita nga na tuluyan ng naiyak ang trabahador nila Ronnie sa sobrang saya. Maging ang mama nga ni Ronnie ay naiyak na din sa ginawang kabutihan ng kanyang anak. Hindi nga maikakaila na talaga na namang napakamatulungin ni Ronnie sa alam niyang mga nangangailangan. Kung mapapansin niya ay hindi itinuturing na iba ni Ronnie ang mga nagtatrabaho sa kanyang bahay. Kaya maraming netizens nga ang natuwa sa ginawang ito ni Ronnie. You're very kind, Boy Tapang. God bless you always and more blessings come in your life. Naiyak din ako. Thank you, Boy Tapang, for sharing your blessing. Boy Tapang, you're such a blessing to others. Keep it up. More blessings pa ang dumating sa'yo, Idol Boy Tapang. Deserve mo lahat ng yan dahil mayroon kang busilak na puso.